Hello mga kakons! Kamusta ang lahat? Ito na naman ako, mamamalengke. So work mode ang lola nyo for today's video.
Pero
Syempre, hindi yan ang bibilhin ko mga me. Yan, ako, hindi kumakain ng ganyan si Amo. Turtle yata yan. Turtle, pawikan. Hindi ko alam kung ano yan. May bumili lang yan. Yung sa akin kasi ang bibilhin ko ay yung fish head. Mag-i-steam ako ngayon ng fish head. So, yung binihiwa ni Madam, yan yung aking binili. I-steam ko yan dahil mostly pag Saturday talaga, nagpapaluto si Amo. Eh, dito talaga ako nag, ay, naku, napakaraming isda. Buhay pa talaga mga mi, oh. Tingnan mo. Kaya dito talaga ako namimili kapag inuutosan ako ni Amo na mag, uh, magbili uh, ng, magluto ng pagkain namin. Kapag ka may inuutos sila sa akin na mga kailangan sa bahay. Fresh talaga dito lahat, kahit mapagulay, karne, isda man yan. Kasi buhay talaga yan na bibilhin. Medyo may kamahalan nga mga mi, pero okay lang, sulit naman yung ibabayad nyo dahil napaka-fresh naman dito. At the same time, marami talaga kayo mapagpipilian mga day. Tingnan nyo naman yung mga gulay dyan, oh. Siyempre, sipagan nyo na lang ang pag-iikot. At dahil tapos na nga akong mamalengke, back to work na tayo sa bahay dahil maglilinis pa nga ako.
pinamili ko, isda lang naman ang pinabili ni Amo, tapos patatas at saka yung black beans. Uwi na tayo para makapagtrabaho na ng aming mga kailangan gawin sa bahay. Ay, ang lamig man din mga bi, grabe. Kaya bilisan ang kilos dahil kahit wala ang mga amo, ang dami naman mga pinapagawa.
At pag-uwi ko nga sa bahay mga mi, ayan na, umpisahan na ang trabaho dahil kailangan ko nga itong matapos bago umuwi sila amo. Kailangan ko pa kasi itong hugasan ng maayos para syempre pag kinain nila walang langsa. Binabrush ko pa talaga yan mga mi para sigurado na malinis talaga. Dali lang naman linisan yan, binabrush ko lang yan tapos okay na yan. So nilagyan ko nga pala yan ng uh, cornstarch, tapos asin, yan. Yan yung gusto nila amo kaya sundin na natin. Tapos imamarinate ko na yan. Simple lang din ang pagmamarinate dito mga mi kasi lagyan ko lang yan toyo, oil, garlic. O, depende kung anong gusto nila sa akin ipalagay. Kaya sinusunod ko na lang sila dahil iba talaga dito pag magmamarinate sila. Ano daw? <laughs> Nabulol-bulol na. Ayan, tapos konting cornstarch. Mali pa yata, dapat nilagyan ko pa ng tubig muna bago ko hinalo dyan. Ay, naku talaga naman. Nagmamadali na kasi talaga ako eh. Wala nang time. Pero okay lang yan. Matutunaw din yan mamaya. <laughs> Ay, sobra talagang madali-madali. Hindi na alam ko nung unang gagawin. Bahala na si Batman, basta maluluto din yan mamaya. Eh, ilalagay ko rin naman yan sa fridge. Tapos, para prepare na lahat. Lulutuin ko na lang yan mamaya pagdating nila amo. Buti na lang hindi maselan sila amo sa mga lasa-lasa. As much as possible, hindi ko masyadong inaalatan dahil ayaw nila yun. Mas okay naman talaga yung hindi maalat para madagdagan na lang nila yung lasa ko. Depende sa gusto nila. Ayan. Tapos sprinkle na lang ng onion. Kunyari, design-design. Ko, hindi ko na alam. <laughs> Ano ko alam kung ginagawa ko dito. At tapos ko nga nun mag-marinate, oh, tapos na ako sa kusina, kaya eto na naman ako sa kuan, sa ano to, sa C R. <laughs> Hoy, naghubad na. Uy, paalam na mga min. <laughs> Sobrang lamig na. <laughs>